Mayong buntag sa inyong tanan. So bag-o ra ko magpakaon sa baboy. Bigal na to. Mayo kay wala nang ulag ug usab. Kuan ni, bag-o ra ni siya nalutasan kuan ka adlaw. Pangwad paglutas niya nangulag siya dayon 20 o 18 ka adlaw. Lagi nagpahubag na po do. Update na to. So, wala pa ko panlimpyo. Pasensya lang mga kay pa malimpyo pa ko ron magpakaon. Ako man lang kini sila kuan. Dagko na. Limpyuhan ko pa ni ron. Limpyuhan. Malog anak na to sa first week sa July. 25 karon June mga anak. Tanawan niyo dyan. Ito ang butakal ah. Wala pa na 4 months pa lang. Mga 70 kilos, 70 plus. Lagay. Pure Duroc. Namiglawas. Butan ra. Karon 25 ni mga anak ko, kaloyan og daghang bata ni. Kaya itong una ang anak ani kuan mo, pito primero. O ato pod, ato 11 primero anak ato. <coughs> Oh, pulo. 14 kapitsaro man. 16, 20 days. Dagko na 20 days. So, 20 days nila. Sug na mga on.